Sa isang makulay na mundo ng basketball, hindi palaging nagtatapos ang kwento sa tagumpay. May mga pagkakataon na ang simula ay masakit, at sa kasong ito, hindi maiiwasan na punuin ng asim ang simula ni Kyt Jimenez bilang ika-9 na round pick ng San Miguel Beermen, SMB. Ang pagiging ika-9 na round pick ay nagpapakita ng hindi pangkaraniwang pagkakataon. Karaniwan, ang mga manlalaro sa mas mataas na round ay ang mga may malalaking pangalan at malalim na karanasan sa basketball. Ngunit sa kaso ni Jimenez, ito ay tila isang huli na pagkakataon. Ano nga ba ang mga maaring dahilan kung bakit sa 9th round pick nakuha si Jimenez? Una, ang kanyang ACL injury. Isa sa mga pagsubok na kanyang hinarap ay ang ACL injury. Ito ay hindi simpleng pinsala, ito ay isang malupit na paghamon na maaring magdala ng negatibong epekto sa kanyang karera. Ang pag-atake ng ganitong klaseng pinsala ay maaaring magsanhi ng pangmatagalang pagkaantala sa pag-angat ng isang manlalaro. Mga Fil-Am players na malalim ang karanasan sa basketball. Hindi maitatanggi na ang PBA draftees ngayon ay puno ng mga mahuhusay ng manlalaro na Fil-Am. Isa ito sa mga dahilan ng pagkakapili kay Jimenez sa huling round. Sa isang koponan na kilala sa kanilang mga pambansang manlalaro at mga superstar, tila ba may kulang kay Jimenez? Ang pag-angat sa SMB ay hindi madali, lalo na't kailangan mo makipagsabayan sa mga batikang manlalaro. Ano sa palagay niyo, makakawarma ba si Kyt Jimenez ng kontrata sa SMB? If mabigyan ng kontrata tulad ng iba, hindi siya mabibigyan ng playing time dahil puno ng mga superstar ang koponan ng SMB.